Sige na!
Ayoko na kuya. Maawa ka naman sa akin.
Halika na, sige na. Tara na.
Ayoko nga kuya eh.
Dali na, halika na, dali na.
Ang kulit naman naman.
Ito naman, oh. Lagi naman natin ginagawa to.
Oh, kuya, ba't nandito ka?
Ano? Tara na!
Ah, tara na.
Sige na!
Ayoko kuya.
Ito naman, oh. Lagi naman natin ginagawa to, eh. Sige na, pumayag ka na!
Pag to nalaman ni, na, ano, ni mama, yari tayo.
Katulad din man dati, ginagawa natin.
Ayoko na. Du nagdudugo na nga eh.
Pero wala naman sila mama eh. Umalis nga eh. Ito naman, di naman malalaman yun. Sige, umalis nga.
Nagdudugo na nga eh. Namam namamaga na, kuya.
Kaalis lang. Sige na.
Binabaon mo masyado.
Ito naman, para namang ano to. Lagi naman.
Basta ayoko na. Kasi nagdudugo na, magang-maga na.
Di ba sarap na sarap ka naman pag ginagawa natin yon?
Oo, sasarapan ako pero ano, magang-maga na nga.
Oh. Sige na.
Ayoko na kuya. Maawa ka naman sa akin.
Sige na, sige na. Tara na.
Ayoko nga kuya eh.
Dali na, halika na, dali na.
Ang kulit naman naman.
Ito naman, oh. Lagi naman natin ginagawa to.
Oo nga, lagi nga. Ay, nagdudugo na nga eh. Sabi mo, last na eh. Ba't maulit pa ulit? Oh.
Ito naman. Sige na, pumayag ka na. Ang tigas ng ulo nito, oh.
Ayoko na nga kuya.
Nasura na ako sa'yo, ha.
Namamagana yung ano ko.
Nasura na ako sa'yo. Dali na!
Ayoko na nga eh.
Ayaw mo?
Ayoko na.
Bilisan mo! Bilisan mo!
Ayoko na kuya. Ganyan din sinabi mo. Sabi mo, hindi mo babaon, hindi mo didiin. Pero dinidiin mo.
Sige.
Bina, binabaon mo, ang sakit-sakit, nagdudugo.
O sige, hindi naman. Sige na. Hinay-hinay lang. Hindi ko ano masyado.
Hinay-hinay lang, puro ka hinay-hinay lang.
Dahan-dahan lang. Sige, dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang.
Hindi ko masyado ibabaon yung ano ko.
Ako yung nasasaktan eh.
Sige, sige na!
Ikaw nasasarapan ka.
Ito naman. Sige na!
Makita tayo ni Mama.
Hindi tayo makikita nun.
Natatakot ako.
Hindi tayo makikita nun. Umalis nga.
Hindi makikita.
Ang kulit mo na habang wala nga. Ano ka ba?
Malay mo, dumating na naman.
Bilis na. Sige na.
Ang kulit naman ni Kuya.
Sabik na sabik na akong gawin to eh. Sige na, dali na!
Eh, namamaga na nga eh.
Ito naman, minsan na lang naman to eh. Hindi...
Binabaon mo kasi kaya ano.
Tatlong araw na nakalipas ha, di ba? Tatlong araw na.
Tatlong araw na eh, binabaon mo kasi.
Ito naman, ayaw pang pumayag nito.
Kaya namamaga. Di tumitigil yung dugo.
Pagpaproblemahin mo pa ako, ha? Ako, nasura na ako sa'yo.
Basta ayoko na.
Sige na, pumayag ka na.
Ayoko na nga kuya.
Ito naman. Sige na.
Namamaga na kasi.
Sige na, sabik na sabik na talaga ako eh. Sige na, tara na.
Basta, ano, huwag mong babaon ha.
Oo, sige, hindi ko naman masyado na eh.
Huwag mong babaon.
Oo nga, ang tigas naman ng ulo nito. Hindi ka na, bilisan mo na.
Oh. Huwag mong babaon ha.
Alam mo, papayag ka rin naman pala, kunwari ka pa. Sige na.
Uy, tanggalin mo yan. Paano natin maaanuhan yung ano mo? Ito naman yan, no? Oh, anak. Aka, nagna...
Aray! Aray!
Nagnanana. <laughs> Naku, ang dami, oh. Ayun, laki ng kuto mo, oh. Ayan, oh.
Ah, kuya, dahan-dahan.
Oh.
Sabi ko sa'yo, dahan-dahan lang eh.
Ayun nga kasi nakakagigil, nakakagigil. Nahahawa ako sa'yo ng kuto. Tignan mo, oh. Oh.
Aray!
Nangangati na yung ulo ko, eh. Pati yung ulo ko.
Dahan-dahan lang.
Ayun, oh, laki ng kuto mo, oh. Mm, mm.
Aray!
<laughs>
Dudugo na naman yan.
Ang dami. Ano ba yan? Tignan mo, oh. Ang daming kuto.
Dahan-dahan lang.
Para mamaya, pagdating ni mama, wala ka ng kuto. Kahit tumabi-tabi ka sa amin, walang problema, hindi na magagalit yun. Tignan mo, oh.
Dahan-dahan na nga.
Pag si mama pa nakakita niya, di napagalitan ka pala.
Ang bigat-bigat pa naman ng kamay mo.
Ayan, oh, tignan mo, oh. Oh, ang dami, oh, nag-iipon dito, oh.
Aray!
Teka lang, huwag malikot.
Masakit kasi.
Oh. Oh, ayan, oh, lalaki.
Bigat pa ng kamay mo.
Ito naman. Oh, tignan mo, ayan, oh, nag-iipon pa dito, oh, ang dami, oh. Oh. Hmm. Huwag ka malikot.
Masakit kasi.
Masakit. Tiisin mo. Ayan, nagnanana, ano, oh. Uy, yan na. Naka, pumutok na yung ano mo, oh. Sa dami, sa dami ng kuto, yan, oh.
Eh, sabi ko naman kasi...
Tingnan mo, binabahayan na ng ano yan.
Eh, sabi ko naman... Eh, sabi ko naman kasi sa'yo na mamagana, dudugo na, pilit mo pa rin inaano.
Hmm. Eh, paano nahahawa nga ako sa'yo, pati sila mama, galit na galit. Kinukuto na rin.
Sabi ko sa'yo, huwag mo didiin eh. Nasusunod, ayoko na talaga.
Sunod, oh, sige, maligo ka na, ayan. Wala na.
Nasusunod, ayoko na talaga magpaano sa'yo.
Langisan mo yung buhok mo, ha, ligo ka uli.
Hmm, sakit-sakit.
Oh, lagi ka na lang ano. Oh, nakasara. Maligo ka, ha.
Oo.